Hindi magawang ihinto ni Maria Amantillo ang pagluluto nang makapanayam siya ng NewsWatch Plus. Anya, kailangan mailuto agad ang pananghalian ng kanyang pamilya dahil pagtungtong ng alas dos ng hapon, mga customer naman ng kanyang panindang merienda ang pakakainin. Tuloy-tuloy daw ang pagkayod dahil hindi rin humihinto ang pagtaas ng presyo ng bilihin.
Binabudget ko maigi yung kinikita ng asawa ko at saka yung konting kinikita ko dito sa pagtitinda-tinda ko. Minsan nahihirapan ka rin kasi paano mo pagkakasyahin yung mga expenses mo, yung mga kikitain mo. Pero wala eh, kailangan lumaban ka eh, kailangan maging wise ka rin.
Ayon sa Philippine Statistics Authority, umakyat sa four point four percent ang inflation o ang bilis ng pagtaas ng presyo ng bilihin at serbisyo nitong Hulyo. Pinakamataas yan ngayong taon. Top three sa dahilan ang pagmahal ng housing, tubig, kuryente, gas at fuel. Sunod ang pagkain at transportasyon.
Ang pangunahing nag-ambag sa pagtaas ng inflation ng housing, water, electricity, gas and other fuels ay ang mas mabagal na pagbaba ng presyo ng kuryente na may negative five point four percent inflation.
Sa pamilya Amantillo, umaabot sa dalawang libong piso kada buwan ang kuryente load. one thousand five hundred pesos naman sa tubig at nasa tatlong daang piso para sa pananghalian o hapunan. Hati-hati na dyan kung sino man sa kanyang mga anak at apo ang nasa bahay.
Kulang na yung one-fourth na tira ko kahapon na karne. So dinagdagan ko lang siya ng konti para dumami-dami pa. Kaya dalawang family pa rin yung kakain. No? Halimbawa hindi masyadong kumain yung anak ko na isa kasi ano ngayon, tipid. Ah, dinadagdagan ko na lang po ito ng gabi ng, sa mga apo ko na hotdog or itlog para kasi medyo gabi naman. Kung may matirang sabaw, yun na lang po.
Ang problema ayon sa P S A, posibleng magmahal pa ang ilang bilihin ngayong Agosto. Epekto pa yan ng mga nagdaang bagyo.
May mga expectation tayo na may mga inflation, ah, may mga commodity groups na magtaas ng presyo sa August. Uh, of course, pero titingnan natin yon. Uh, but uh, yung ating historical data normally doon nga sa mga uh, commodity items uh, related to vegetables.
Sa taas ng presyo ng bilihin, wala naman daw choice ang mga tulad ni Nanay Maria, kundi mas higitan pa ang kanilang sipag at diskarte. Para sa impormasyong napapanahon at on demand, Eimor Santos, NewsWatch Plus.